Ito yung uh, kapwa ko rin mahirap na tiga rito sa lugar namin, pero ano yung kuman eh, mahirap din ako, wala rin ganong maitulong, pero kada ako ipapasok, inaabot-abutan ko siya para meron magpagkain man lang.
Yung pa ng pangil.
Ta naisipan ko nga pagkasunod araw eh, interviewin ko to para malaman kung saan lugar siya nakatira. Ayan, kada araw na lang siya narito.
Ah, kapapicture ka naman ah.
Oh, kape ka, Len.
Kuha kay dan video.
Kape, nagkape ka na?
Si Kuya daw ko na magbibideo.
Hindi kita pinipicturan. Oh. Hati tayo.
Inumuto sa... Ah!
singkwenta sa'yo para may panggas ako. Wala na akong gas. singkwenta sa'yo ha. Pangkape mo. Wala, wala akong pera ngayon. Spend ako.
Budget ka dun sa ano mo.
Oh, wala nang panggas yung motor ko eh. Inabutan ko nga para pangkape. Madalas lang yan dito sa taas eh. Hati na lang tayo. Wala akong panggas eh. Walang wala rin ako ngayon. Kaya may sweldo ko. Kulang na kulang din eh. Natitira sweldo ko. Pagka-pogi na lang natitira sa sweldo ko rin. Kaya pagka nakikita ko siya, inaabot-abutan ko. Yan, tuwing umaga nasa uwi, nagwawalis-walis siya dyan. Inaabot-abutan din siya ng mga kapitbahay namin pangkape. Kaumaga. Ito na lang sa mataas. May kubo-kubong tinayo din malapit sa kubo ko rin yan. Kaya lang eh, nahiligan niya talaga dito sa taas. Marami kasing tao rin dito eh. Yung sa baba eh, walang kuryente. May kuryente man sa bahay eh. Dami ko rin sakop, kaya, kaya kailangan din na hati-hati lang kami sa budget.
Sa Kuya Dako to eh.
Oo. Hati lang tayo, wala na akong panggas eh.
Yeah.
Oo. Okay, salamat din ha. O sa'yo na yan, hati nga lang tayo.
Ah, bahala ka.
Panggas ko nga to, hati tayo eh.
Ah, hindi, wala kang ano, pera. Kukuha ko ng video.
Meron.